Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Buo na nga sa kalooban ni Tanggol at desididong desidido na nga siyang tumakbo bilang isang vice mayor ng Maynila at isa lamang nga ang kanyang kondisyon dito nga kay Don Julio kung kaya't agad-agad nga siyang nagtungo dito nga sa mansyon ng mga Montenegro at sa harapan nga ng kanyang papa na si Ramon Montenegro ay sinabi niyang payag na siyang tumakbo bilang isang vice mayor ng Maynila, pero may kondisyon nga siya na kinakailangan ay kilala niya at alam niya ang mga karakas ng makakasama niya sa pagtakbo ng uh, politiko at alam din niya kung ano ang kalakaran ng mga makakasama nga nitong si Tanggol. At dito naman ay sinabi nga nitong si uh, Vice Mayor Olivia na wala raw problema sa kanya yun, ngunit isa lamang ang kanyang hinihiling, basta nga daw ang tatakbo ng congressman ay ang kanyang anak na si Inigo. Ngunit magalang naman na nagpaumanhin ang ating bidang si Tanggol at tumutol nga siya sa kagustuhan nito ngang si Olivia na itong si Inigo ang siyang magiging congressman. At nasabi nga ni Tanggol na meron na nga siyang napili at napipisil na makakasama at tatakbo bilang isang congressman ay bigla ngang nagulat at halos nga napataas ang boses nito ngang si Vice Mayor Olivia at hindi niya nga nagustuhan ang uh, nais na mangyari nito ngang si Tanggol, kung kaya't dito nga ay hindi rin papayag si Tanggol na ito ngang si Vice, uh, si Mayor Olivia ang siyang uh, masusunod sa lahat ng kanyang naisin dahil pera nila Tanggol ang siyang gagamitin upang tumakbo nga itong si Olivia. At dito naman ay uh, nagpupulong nga ang pamilya ng mga Guerrero at nasabi nga dito ni Mayor Alberto Guerrero na naririnig na nga daw niya ang higing-higingan dyan na nawawala na nga sila ng tiwala sa mga Guerrero at baka bigla na nga lamang may sumulpot at tumakbo ang uh, mayor at vice mayor nga ng Maynila. At nasagot naman nitong si Don Gustavo na wala pa raw siyang naririnig na nais niyang kumalaban at tumakbo bilang isang mayor at vice mayor at wala kasi silang kalam-alam na nagtandem na nga at nagsanib puwersa ito ngang si Olivia at ang mga Montenegro na siyang malakas nilang makakalaban, lalo na nga itong si Tanggol na simula bata pa lang ay kilalang kilala na, lalo na nga sa San Dimas sa Quiapo. Ito na nga ang magiging simula ng pagbabago nga ng Maynila dahil nga sa isang Tanggol na nais nga niya na ang kasama niyang maglilingkod ay merong puso at malasakit sa bawat Pilipino at mamamayan, lalo na nga sa San Dimas. Kaya't dito nga simula pa nga lamang ay magkakaroon na sila ng hindi magandang pagkakaunawaan nito ngang si Olivia dahil sa sobrang kasakiman ni Olivia sa kapangyarihan na ito naman ang hindi nga mapapayagan ng ating bidang si Tanggol na magreyna-reynahan ito ngang si Olivia. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!